Magandang tanghali uli sa lahat. Ang location natin nasa Bailen pa rin tayo. Barangay Purok Uno. Barangay Purok Uno, Bailen, Cavite. Ito yung isa sa hinahanap natin na ilog sa ating bucket list, yung Balong Santo. Bali dito ko siya nakita. May tulay dito. Ayan. Tapos may nakita ko mga lokal dito. Nagtanong ako. At ito nga raw yung Balong Santo na hinahanap natin. Isa to sa mga ilog na kasama sa bucket list natin. Meron dito ng trail pababa. Medyo matarik yung trail. May trail pababa. Iwan ko muna itong na, ano ko. <laughs> Yan. May baba, may babaan dito. May lubid. Hindi naman siya gaano katarik. Madulas lang yung daan. Ito na yung ilog. Balong Santo. Ito may mga nakasama tayong mga lokal dito. Sila yung nagsabi sa atin na ito yung hinahanap ko na isang ilog dito sa Bailen. Yeah. Ay, may falls pala dito, no? May falls pala dito. Ano pangalan ng falls, boss? Balong, Pan Balong Santo Falls? May falls pala dito. Akala ko ilog lang to. Pwede pumunta ron, boss? Pwede na pumunta. Kaya lang medyo labo yung tubig ngayon dito kasi ilang araw na nag-uulan dito. Mababaw lang yan, boss. Mababaw lang. Yan. Kasi kung malalim, hindi ko mapupuntahan eh. <laughs> Hindi ako marunong lumangoy. Ang ganda pala rito. Hindi ko akalain na may falls pala rito. Ay no. Ang ganda rin pala rito. Balong Santo Falls. Meron palang falls dito.
Ayan. Dalawa yung falls dito. Ayun, yung isa. At yung isa dito. Lapitan natin. Ang ganda. Ganda ng falls dito, maliit. Mataas siya. Pero maliit yung bagsak. Parang ano, uh, naalala mo yung, naalala niyo yung sa may Indang, Santo Niño Falls. Parang ganun siya. Lapitan natin. Ayan. Kita natin yung falls. Ito yung gustong gusto ko sa falls eh. Yung nababagsakan ng tubig. Ganda. Thank you Lord. Thank you Lord sa kalikasan. Balong Santo Falls number one. Ayan. Ganda. Ang ganda. Parang gusto ko magpabagsak ng tubig dito. Teka, mag-uwan muna tayo. Balong Santo Falls number one. Ito yung isang falls.
Sa dami ng nangyayari, san ba ako lalapit? Kundi sa'yo lang ako kakapit. Kapag magulo na ang mundo, ikaw ang payapang hinahanap-hanap ko. Tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag bumibigat na ang iyong dibdib. Ika'y sasalubungin.
Balong Santo Falls, unlock one and two. Meron pa sa akyatan papunta dun. Kaso uh, matarik yung daan, tsaka madulas yung lupa. Yung tubig dito kulay tsokolate dahil sa yun nga, katatapos lang ng ulan. Pero sabi ng mga lokal, uh, malinaw doon doon ang tubig na to kapag uh, walang ulan. Doon sa ilalim ng falls, may natatanaw ko dito ng ano, dalawang kuweba na maliit. Doon. At yung paakyat dito. Kaya hindi na natin naakyatin kasi madulas at matarik yung daan.
Bali, napuntahan ko na itong Balong Santo. Tapos sabi ng mga lokal dito, ito raw tambak. Tambak. Tamak daw yan, tamak. Ilan na lang yung mga hinahanap natin dito, marami-rami pa. Marami-rami pa to. Babalikan natin sa mga susunod na linggo yung iba. Okay, boss, maraming salamat ah.
Opo, sige.
Thank you.
Balon marami, no?
Balong?
Balon marami.
Saan yun?
Kilala rin yun dito sa kabila.
Itong kabila.
Opo, kabilang ilog.
Maraming salamat sa mga lokal na tagpuan ko na itong Balong Santo. Thank you sa inyo mga boss ah. Thank you. So, nandito na tayo sa taas. Nandun yung entry ng trail pababa sa falls. Purok Uno. Purok Uno to. Nasa ibaba siya ng tulay. Yan. Bali, nasa likod lang siya ng simbahan. Doon. Ito yung market, itong tulay na to. Ah, sabi ng mga lokal, meron pa raw banda doon. Ilog Marami. Ilog spot din daw yun. Karugtong lang nito. Yan. Sana nagustuhan niyo yung video natin dito sa Balong Santo. Kung nagustuhan niyo, pakilike na lang po. Maraming salamat sa panonood. Muli, ito ang inyong KuyaBrusco. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode. Bye-bye and God bless.
Kahit sang lugar aabot, maglakbay huwag kang matakot. Nilingon mga gawa ko, hanggang mahanap kung para saan talaga ko. Kahit sang lugar aabot, maglakbay huwag kang matakot. Nilingon mga gawa ko, hanggang mahanap kung para saan talaga ko. Ah, napakalayo na nung umpisa, gusto kong